Sikat na celebrity mom umamin sa publiko dahil ubos na ubos na raw siya ngayong pandemya. Bakit kaya? Ano ang naging dahilan? Halikayo't ating alamin ang lahat dito lamang sa Get in Touch. Hindi naman talaga nawawala ang pagiging ina kahit anong mangyari at anong pagkakataon o anuman ang pangyayaring maganap. Hindi mo kayang ipakita sa iyong mga anak na ikaw ay mahina at hindi kaya ang lahat na pagsubok na darating sa inyong buhay. Dahil kung ikaw ay mahina, magiging mahina rin ang iyong mga anak. Ang mga anak kasi ay sa ina kumukuha ng lakas na magagamit nila araw-araw sa kanilang mga ginagawa. Ito kasi ngayon ang nangyari sa isang celebrity mom. Aminado si L J Reyes na hindi madaling maging nanay ngayong pandemya. Sa MediaCon na inihanda ng G M A Artist Center noong Mother's Day, sumang-ayon si L J sa sinabi ni Chynna Ortaleza na parehong super strong at super vulnerable sila para sa pamilya. At kahit may mga pagkakataong pagod o pinanghihinaan ng loob, kailangang mas maipakita yung pagiging strong. Ang sabi ni L J, apart from realizing that we're only human, iyong beautiful and strong feature natin. At the same time, na-realize ko na ikaw talaga ang core ng family mo at lalo na ng mga anak mo. May dalawang anak ang Starstruck alumna, si Aki ang panganay niya with ex-boyfriend Paulo Avelino. Si Summer ang anak niya sa partner na si Paolo Contis. Sa pagpapatuloy ni L J, kasi ngayon kahit gaano kahirap, kahit ikaw mismo, hirap na hirap ka na. Sa panahon ngayon, parang sa iyo pa rin sila huhugot ng lakas. Iyong parang ubos na ubos ka na pero iiyak mo na lang sa banyo. Tapos iyong minsan hindi mo alam manunood ka lang naman ng T V pero grabe yung iyak mo. Sabi sa akin ni Pau, okay ka lang?
Okay lang naman ako, pero kasi hindi naman nakakaiyak iyong palabas. Pero kailangan mo kasing maging strong para sa buong pamilya mo. Pero ang mga luha ay form of release, not a sign of weakness para kay L J. It's a very difficult time, pero gusto mo na ba na iba ang core ng pamilya mo? Siyempre hindi, di ba? You would love to take the job anytime. I mean, hindi naman natin gugustuhin na sa iba sila kumukuha ng strength. Gusto natin na tayo iyon. Tayo ang core nila. So I see it as a beauty and strength natin bilang mga babae ngayong panahon na ito that also they're also our source of strength. Napakaganda kung paano ginawa ng Diyos ang pagiging interdependability natin sa isa't isa. Up to now daw ay sa mami pa rin niya tumatakbo si L J sa tuwing may bumabagabag sa kanya. Pag-amin niya, actually ako, kahit ako na kapag may mga problema ako, meron akong mga iniisip, may mga nagbabother sa akin, nanay ko pa rin ang pinagsasabihan ko. Iyong nanay ko, syempre, wala na siyang nanay dahil wala na ang lola ko. Ngayon, nakakausap na rin niya ako bilang isang nanay na rin. It's just really the beauty of it, being a woman and the core of your family. Ramdam rin naman ni L J ang mga sakripisyo na ginagawa ni Paulo para sa kanilang pamilya. Aniya, ako naman grabe yung pasasalamat ko kay Pau na siya talaga ang nagsasacrifice kasi syempre ano ba iyong trabaho namin? Na-realize ko na he would shield us from anything. Palagi niyang sinasabi sa akin na okay lang, huwag kang lumabas, ako lang. As in, noong umpisa ng pandemic, hindi niya ako pinag-grocery kasi ang point niya, hindi natin sure pa kung saan ka ba nakakuha. So, ayaw niya akong mag-grocery kasi ayaw niya na ma-expose ako sa labas. Eh ako iyong laging hinahanap ng mga bata. Sa akin palaging dikit ang mga bata. As in, ayon, hindi siya nag-grocery ha. Kaya parang ako, hala, ha ha ha, anong nangyayari? Tapos noong slowly nagbabalik na nga sa work, sabi niya, you can stay at home. You can have a choice at iyong choice na iyon, importante iyon sa ating mga babae. Sobrang importante iyon na meron kang choice. At feeling ko iyon din ang nawala sa akin before.
Ngayon parang sobrang na-appreciate ko na. Oy, meron akong katuwang. At saka hindi ka na parang walang choice na kailangan kong i-risk ang sarili ko. Tapos iisipin ko ang mga bata. Mahirap eh, mahirap talaga. Mahirap na nga to begin with na maging nanay. Tapos isasabay mo pa, magpo-provide ka pa rin. Sobrang naa-appreciate ko kay Pau iyon. Talagang sinishield niya kami. Yan ang hindi nakikita ng publiko kay Paolo Contis, ang pagiging mabuti niya sa kanyang pamilya. Gagawin ang lahat para lamang hindi mapahamak ang kanyang pamilya. Buti nga naman at nakatagpo na si L J ng kagaya ni Paolo. Ang isang ina ay talagang dakila iyan pagdating sa pamilya. Gagawin nila ang lahat, mapabuti lang ang kanilang mga anak at magkaroon ng maayos na buhay sa darating na panahon. Kaya para kay L J at Paolo, sana'y magtagal pa ang relasyon niyong dalawa.
Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.